Bago matapos yung araw na to, magiging slurpee.
Ano, maglalaba ka na?
Ako, maglalaba?
Oo.
Gagawa akong slurpee.
Slurpee?
Slurpee!
Ba't ya?
Ba't siya? At saka planggana.
Paano mo gagawin dyan?
Aba, hindi mo nakita yung viral na Alexis Vines?
Hindi.
So, titingnan natin kung legit yung gagawa tayo ng slurpee gamit ang batiya at saka timba.
Oo.
Okay, papakita ko sa iyo. Naniniwala ka?
Hindi.
Okay.
Maglaba ka, maniniwala ako.
<laughs> Naglalaba. Mga Lodi, eto na, magagawa na tayo ng slurpee. Titingnan natin kung totoo yung ginawa na Alexis Vines na ano yung napanood natin na slurpee dito sa Planggana. So meron na tayong ice, tapos asin, tapos itong Royal. Royal ang gagamitin natin. Maiba naman kasi yung kay Alexis Vines Coke. So ito, simulan na natin. Yan. Lagay muna natin itong ice natin. Grabe mga Lodi, oh, pang ice natin ang dami. Yan. Nabuo na siya. <laughs> Yung mga Lodi, nailagay na natin yung ice, oh. Lagyan naman natin ng asin. Okay. Kasi yung asin yung para matagal matunaw yung ating ice. Yan. Tapos titikman na natin. <laughs> Mga Lodi, ito may asin na. Meron na tayong ice. So, lagyan natin tubig. Hindi ko alam kung bakit lalagyan pa ng tubig. Ano, hindi matutunaw yun. Pero bahala na. Yun ang ginawa nila eh. Yan. Yan. Haluin na natin. Yan, para humalo yung asin sa yelo. <laughs> Ang lamig. Okay, mga Lodi, nailagay na natin yung asin, tapos tubig at saka ice. So ito, ilalagay na natin dito. Sana makagawa nga tayo ng slurpee, ano? So ito na. Yan, lalagay natin dito. So hintay-hintay lang natin lumamig ito, no? Ah, hindi, joke lang. <laughs> So, okay, abangan natin. Yan. Mga Lodi, malamig na siya, no? Malamig na. At ilalagay na natin yung Royal natin. So, isang bote muna ilalagay natin, ano? At titingnan natin kung gaano ang itatagal bago siya mabuo, ano? Okay. So, ito, malamig na siya. Hahalu-haluin mo daw siya para maging slurpee. Baka bago matapos yung araw na to, magiging slurpee. <laughs> Hindi, joke lang. Yo, mga Lodi, ito na nga at tingnan ninyo, nabubuo na yung ating, nagiging slurpee na siya, yung ating Royal na inilagay, mga Lodi. Ilalapit ko muna para makita nyo. Ala, ilang minuto lang pero may slurpee na tayo. Ala, legit! <laughs> Ang galing! So, ituloy lang natin. Ala, legit yan mga Lodi, may slurpee na tayo.
<laughs> Ang galing! Mga lodi, oh. Wow! <laughs> Saglit lang siya, mga lodi. Ilang minuto lang pala, may Slurpee na. Oh. Ayara, gusto mo? Ang galing. <laughs> So, mga lodi, legit na legit. So, titikman naman natin ngayon. Mga lodi. Yan. Wow! Ang sarap, mga lodi! So, gawa pa tayo. Isang gawa pa. So, mga lodi, ito na, ilagay ko na yung ating Slurpee at kita nyo naman, legit na legit siya! Ala! Tikman natin.
Malapit na ito.
Wow! Ang sarap! <laughs> Mga lodi. Bale, anong oras na, Bel? Ayun, 9:07?
Nag-slurpee na?
Grabe, mga lodi, bale, sinimulan ko to 8:59. Tapos, yan ang oras, 9:07 lang. So, ilang minuto lang, magkaka-Slurpee na tayo. So, legit yung kay Lodi, kay Alexis. Okay, so, ito, mga lodi. Magagawa pa tayo, no? So, ito, ilagay na natin. Kasi madali naman palang mabuo siya. So, yan, lahat na natin. Okay. May nabili na, mga lodi. <laughs> Okay, yan. So, halu-haluin natin. Titingnan ulit natin kung ilang minuto to mabubuo. Kasi dinamihan natin. Yan.
Meron agad.
Yung mga lodi, nabubuo na agad, ilang minuto pa lang kasi yung lamig ng yelo, mas lalong gumaganda ang lamig niya, oh. Mga lodi. <laughs> Mga lodi, oh. Ala! Nabubuo na siya. <laughs> Ang galing. Ang bilis, mga lodi, oh. Kanina, nasa 6 na minuto lang, pero ngayon, ulo, saglit lang. Ala, Slurpee na agad siya. Mga lodi, Slurpee na agad siya. Teka, liwanag. Hindi nyo makita ng ayos, oh.
Lamig.
Buo na siya.
Lamig.
Ala, ang galing. Yan. So, pwede na to. Kuha na tayo ng cup. Yung mga lodi, 2 minutes lang, Slurpee na. Kanina, tumagal kasi hindi pa masyadong matindi yung lamig. Pero ngayon, Okay na, ilagay na natin.
Asim.
<laughs> Mga lodi. <laughs> Slurpee na tayo. So, super legit to. Okay.